Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pang, uh, pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Mangangaral, Kabanata labing dalawa, talata siyam hanggang uh, labing apat. Ang sabi po dito, lahat ng nalalaman ng mangangaral ay itinuro niya sa mga tao. Pinag-aralan niyang mabuti ang mga kasabihan at sinubok kung ito'y totoo. Pinili niya ang mga salitang uh, magdudulot ng kasiyahan at isinulat ang katotohanan. Ang mga salita ng matalino ay matulis, na tulad ng tungkod na pantaboy ng kawan, tulad ng matulis na pakong nakabaon, pagkat buhat sa tanging pastol nating lahat. Anak ko, mag-ingat ka sa mga bagay na wala rito. Hindi matitigil ang paggawa ng iba't ibang aklat, at ang labis na pag-aaral ay pahirap sa katawan. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay ipagsusulit natin sa Diyos. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay palaging para lang sa Kanya. Ito ang ating binasa mga kapatid, ito ay continuation lang ng ating uh, binasa rin, no, uh, kanina. At ito mga kapatid ay pinapakita dito na yung mangangaral, itinuro niya ang lahat ng kanyang nalalaman. Siyempre, uh, ganoon naman talaga, kung ano yung nalalaman mo, dapat isinishare po natin ito. Diba? At uh, pagiging uh, honest din, no, sa mga nalalaman natin. Kasi marami ngayon mga intellectual dishonest, no? Kaya na alam nila yung totoo pero tinitwist nila, no? Kasi hindi dapat ganun mga kapatid, no? Dapat uh, nandun yung uh, honest tayo doon sa mga ipinapahayag natin, di ba? So lahat ng kanyang itinuturo, lahat ng kanyang nalalaman, talagang kanyang itinuturo. At which is dapat ganoon naman talaga. Hindi lang naman yun sa nalalaman natin. Ano man yung mga bagay na meron tayo, ano man yung mga kakayanan natin na pwede nating i-impart, na alam natin makakatulong sa ibang tao, na alam natin na makakatulong din sa gawain ng Diyos, ay dapat isinishare natin ito. Di ba? Hindi dapat natin ito itinatago. Ano? Kundi, kaya nga sabi, the more tayong nagbibigay, the more tayong nakaka-receive. Di ba? The more tayong napagkakatiwalaan sa maliit na bagay, mas nadadagdagan yung mga ipinagkakatiwala sa atin. So dapat marunong tayong mag-share. Sabi niya, pinag-aralan niyang mabuti ang mga kasabihan at sinubok kung ito'y totoo.
So, ibig sabihin, hindi naman kasi lahat ng nala, na, na uh, naririnig natin o nalalaman natin is isasabihin na lang natin sa tao. Dapat na napakahalaga doon na sinabi ng mangangaral, dapat ito ay sinusubok mo kung ito ay totoo. Pinag-aaralan mo muna, di ba? <clears throat> Kunyari, uh, hindi lang nagbasa ka ng libro. Hindi ibig sabihin na nagbasa ka ng libro, paniniwalaan mo na. Kailangan pag-aralan mo pa rin, di ba? Kailangan na uh, siyasatin mo pa rin, kailangan pa rin mga kapatid na i-test mo pa rin, ika-classify mo pa rin kung ito ba'y totoo o hindi. Kaya dyan papasok yung logic, di ba? Yung mag-iisip ka muna, gagamitin mo yung critical thinking mo dito, ito ba totoo ba to o hindi? Di ba? Hindi, hindi dapat tayo masyado nagpapaniwala agad. Hindi lahat na nakikita natin sa social media, hindi lahat na nababasa natin, ipaniniwalaan na natin. Dapat pinag-iisipan muna natin bago natin isi-share sa ibang tao. E mamaya-maya, may nabasa ka lang, bigla mo pinaniwalaan, isinare mo na sa iba. Ano mangyayari ngayon? Eh, yung mga taong yun ay naniwala sa sinabi mo na hindi mo muna sinaliksik, sinubok kung totoo hindi, at isinare mo na sa iba at may naniwala na, pananagutan natin sa Diyos yun. <laughs> Di ba? O, eh, dapat tayo muna ang sumusuri, no? Ang mga mangangaral, ang nangangaral ng salita ng Diyos, dapat sinusuri muna natin yung mga bagay na yon, no? Bago tayo mag-share ng uh, salita ng Diyos, susubukin muna natin, titingnan na natin muna kung totoo ba o hindi, no? O kahit hindi man yan sa pangangaral, kahit an- sa anuman bagay na ating nalalaman, di ba? Dapat uh, tingnan muna natin totoo ba to o hindi, no? Hindi lahat na nakikita, sabi ko, hindi lahat na nakikita natin o nababasa, ipaniniwalaan natin agad. Dapat itong siya sa ating muna, subukin kung ito ay totoo. Kasi yun dapat yung pinaka-end goal natin, no? Uh, sabi nga, in all uh, inquiries, yung uh, end goal natin is the truth, no? Yung ano ba yung totoo? Ito dapat yung uh, uh, tinitignan natin, di ba? Kung sa lahat ng kwento, uh, titignan mo kung ano ba yung totoo <laughs> sa kwento, di ba? Meron kasi may mga kwento kasi na parang totoo, pero twisted na, di ba? Lalo ngayon sa A I, di ba? Makikita mo minsan sa sa mga YouTube minsan, kaya sa Facebook, dami nagko-comment, di ba? Comment sila ng comment, hindi nila alam na A I lang pala yon, di ba? Kala nila totoo pero hindi, di ba? Kung minsan comment lang sila ng mga comment, no? Eh dahil hindi nila pinagnilayan muna, hindi nila sinuri muna kung totoo ba yung napapanood niya, comment sila ng comment doon. So nagiging parang ano tayo, parang nagiging hangal, di ba? Para tayong nagiging uh, ayoko na sabihin yung term, di ba? <laughs> Para tayong nagiging ano, uh, ano nga yun, may ano sa ano yung dati sa sa radyo, di ba? <coughs> No, sabi, dakila naman, di ba? <laughs> Diba? <laughs> Huwag tayo magiging uh, ganun mga kapatid, di ba? Sinusuri natin yung mga bagay na nakikita natin mga kapatid. No? Huwag tayong basta-basta nagpapaniwala kasi ang pinaka-inggol natin is yung, yung truth. No? Nakalimutan ko yung pangalan niyan eh. Diba? Basta yung sabi niya, tan tan! <laughs> Diba? Dakila naman. Yeah. Parang sa D Z R H ko yata naririnig yung dati, nung bata pa ako. <clears throat> So dapat mga kapatid, huwag tayo ano, huwag tayong parang maging hangal, di ba? Na magpapaniwala tayo sa isang bagay na hindi na muna natin inaalam yung totoo, no? Kasi ang labas natin yan, chismis. <laughs> Di ba? Parang tayo nag, uh, nag-ano ng, uh, ng chismis na para may mapagkwentuhan lang, no? Yun ang mga bagay na walang kabuluhan na yung topic nga natin, di ba? Sa unang uh, video po natin, no ba? Uh, ano eh, kapag isang bagay na hindi naman pala totoo, hindi natin uh, pinag-aralan mabuti, mga ano yan, mga walang kabuluhang ano, ang kwento, ang kalalabasan, di ba? <laughs> Pinipili niya ang mga salitang nagdudulot ng kasiyahan at isinusulat ang katotohanan. So dapat ganun tayo mga kapatid, no? Nagbibigay ba ito ng kagalakan, di ba? Ang sinasabi itong kagalakan mga kapatid, siyempre ang taong nasa katotohanan, siyempre ang gusto niyan is yung truth, no? Lumabas yung katotohanan. Ganun talaga yung ano eh, yung kasiyahan natin is managumpay yung katotohanan. Ano yung totoo, dapat doon tayo masaya, di ba? Uh, kaaway mo man yon o hindi, kapartido mo man o hindi, di ba? Pareho man kayo sa paniniwala o sa hindi, basta importante yung totoo yung lumabas, di ba? Eh hindi yung uh, dahil dahil kaaway mo lang yung taong yun eh galit, mag, magiging galit tayo. Hindi ganun mga kapatid, di ba? Ang taong nag-iisip, uh, hindi ka nagpapadala sa emosyon mo. Kung yan yung totoo, tanggapin, di ba? Uh, pabor man sa'yo o hindi, pero the, because uh, that is the truth, no, dapat tanggapin natin, di ba? <laughs> Ganun lang yung mga kapatid. <laughs> Ganun lang po yun. No? Kaya nga, uh, doon nagkakaroon yung mga tao, mga logical mga kapatid, doon lang tayo sa, sa truth. Ano ba yung totoo? Doon tayo. Di ba? Uh, pabor man tayo sa hindi, no? Uh, pumabor man sa atin o hindi, no? Basta, yun ang totoo eh. So, tanggapin natin. And the truth will set us free. Sabi naman yun ng salita ng Diyos. Pinipili niya ang salitang nagdudulot ng kasiyahan. Well, sinasabi ng kasiyahan, ay, hindi yung parang pinipilis mo lang yung tao. Di ba? Uh, sa mga ngaral ng Diyos, hindi dapat gano'n. No? Parang uh, uh, kino-compromise natin yung totoo para lang matuwa yung ibang tao. So, hindi gano'n mga kapatid. Di ba? <laughs> Parang ano lang tayo, imbis tayo ay uh, God pleaser, baka nagiging ano tayo, uh, nagiging uh, ano tayo sa tao na, no? Yung piniplease na natin, hindi na ang Diyos, kundi ang piniplease na natin is yung tao na, yung human. Hindi gano'n, man, man sa pleaser na tayo instead of God pleaser, di ba? So dapat, uh, sa pangangaral natin sa Panginoon, hindi natin kino-compromise yung katotohanan para lang matuwa yung tao, di ba? Kasi nga sabi, if you uh, intend na to please ev- everyone o everybody, you will end up pleasing no one, di ba? Kung lahat ng taong kaharap mo gusto mong matuwa sa iyo, darating ang time, uh, yung mga taong natu yung lahat ng taong natuwa sa iyo, pagdating ng araw, hindi sila matutuwa sa iyo. You will end up pleasing no one. Di ba? Dapat na ang inano natin is truth. Ito ba yung katotohanan? Huwag tayong magpapadala sa emosyon natin. Di ba? Ang mga salita ng matalino ay matulis, na tulad ng tungkod na pantaboy ng kawan. Tulad ng matulis na pakong nakabaon pagkat buhat sa tanging pastol nating lahat. Di ba? Yung salita ng matalino, matulis yan. Talagang may sugat. Di ba? Sumusugat yan. Kaya nga yung truth, masakit eh. Sabi nga, ang katotohanan ay masakit, pero tanggapin mo lang, gagaling ka. Di ba? <laughs> Sabi nga, yung gamot, hindi po masakit ang gamot. Di ba? Yung mga ointment, ang totoo talaga diyan, uh, kunyari, yung alcohol, di ba? Kahit ipahid mo man yan sa, sa skin mo, sa balat mo, walang sasakit diyan kung walang sugat, no? So, ibig sabihin, hindi naman talaga yung, yung, yung alcohol yung masakit. Yung masakit, yung sugat, <laughs> di ba? Kasi kung walang sugat yan, kahit lagyan mo pa ng merthiolate yan o kaya ng alcohol, hindi sasakit yan. Pero masakit man, kung hahayaan mo lang, i-disinfect yan, no? Para hindi na kumalat yung virus kung ano bakterya na nariyan man, di ba? So, gagaling, di ba? Ganun talaga yun eh. Masakit man, pero yun ang katotohanan. Kailangan natin tanggapin, mga kapatid. Talagang ang salita ng matalino, talagang masakit yan, di ba? Pati siya na maganda eh, di ba? Kaysa naman tayo binubola, yung parang tayo na lang uh, pinasasaya. Mas maganda yung sumusugat. At least mga kapatid, doon tayo kasi natututo. Doon tayo lumalago. Doon nadadagdagan yung karunungan, yung kaalaman natin, di ba? Doon tayo kasi nag-i-improve, doon tayo nagpro-progress, doon tayo nade-develop, di ba? Yung salita ng matalino talagang susugat yan. Di ba? Mararamdaman mo yan. Talagang ano yan eh, matulis yan. At ang kagandahan, bumabaon eh. Di ba? Pag sinabi mong bahon, baon, hindi siya hapyaw eh. No? Hindi siya hausyaw. <laughs> Ano, hausyaw, ano? <laughs> Talagang bumabaon siya. Di ba? Talagang may diin, may dating, talagang ano, tumitirok sa puso mo. Di ba? At lalo na kung yung nangangaral is sinasabuhay yung salita ng Diyos. Kasi minsan pag head knowledge lang, Ang knowledge, ang ano lang, utak sa utak lang eh. Pero siyempre ang pagbabago ng isang tao nasa puso rin eh, di ba? Iba pa rin kasi yung taong nangangaral na matalino, in the same time isinasabuhay yung talino niya, di ba? Talagang ano yun, talagang uh, bumabaon sa puso ng tao, di ba? Kasi marami rin tayo may makikita minsan, maraming tao matatalino, mahuhusay, magagaling, no? Yung iba nga, ano lang, eh, feel, kahit yung mga taong feeling na magagaling lang, no? Parang feeling nila, ang dami nilang alam sa salita ng Diyos. Maraming ganyan eh, di ba? Feeling na, ang dami nilang alam sa salita ng Diyos, pero kung titignan mo naman yung buhay, <laughs> wala rin sa ayos. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, mga kapatid, no? Uh, may, may mga tao kasi minsan gusto nila yung masyadong malalalim, no? Talagang malalalim na. Uh, sabi nga eh, di ba, sa, sa atin, so sa atin bilang sa mga Catholic, no? Bilang mga Katoliko, so sa atin kasi sa gawain ni El Shaddai, ano lang tayo, uh, more symbology, tayo ay based lang sa ating na life experience, di ba? Kasi yung about sa mga teaching sa church, no, 'di ba? Kaya nga tayo every second, ano, every twice a month, meron tayong mga pag-aaral via Zoom, 'di ba, about sa teaching ng church. So ang nagtuturo diyan, siyempre yung mga bishop, yung mga pare, yung mga nasa authority po talaga, 'di ba? Sila talaga. Kasi it's it, it requires uh, higher uh, holiness, no? Yung talagang kabana ano eh. Kaya tayo dito sa gawain ng El Shaddai, more tayo is symbology, yung experience natin. 'Di ba? Kasi uh, may kita natin dito mga kapatid, ano kasi yun eh, the more na lumalalim yung mga teaching mo, dapat it requires holiness, di ba? <laughs> Di ba? Yung mga tao nga parang gusto nila is yung talagang mga malalalim. Ako naman eh, ako minsan iniisip ko lang, gaano na kaya kabanal yung mga taong ito? <laughs> Diba? Kasi kung life experience, kasi sa akin, no, in practical, eh, practical, uh, practical lang mga kapatid. Kasi yung life experience mo, walang pwede kasi mag-question yun eh. Kasi experience mo yun na ginawa ng Diyos sa buhay mo eh, di ba? Uh, kahit sinong tao, hindi na pwedeng ano yun, questionin nyo. Kasi yun ang naranasan mo sa Diyos eh. Pero yung mga taong gusto pag talagang ano, yung parang gusto nilang laliman ng laliman, tinit, ano eh, parang question sa akin, gaano na kaya kabanal yung mga taong ito at uh, ganito yung gusto nilang ano, di ba? Alam niyo sa, sa simbahan natin, ang pinakamahalaga sa sa ang na-teaching sa atin is yung morality and yung ano, yung virtue. Di ba? Kasi kahit lumalim man yung kaalaman natin sa sa doktrina ng ating simbahan, kung wala sa ayos yung virtue natin, moral natin, <laughs> Hindi tayo kapanipaniwala, no? Hindi tayo kapanipaniwala. Kaya nga mas mahalaga yung moral and virtue. Kasi kung tayo namumuhay sa morality na tinuturo ng Diyos, yung sa virtue na itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo, yung, kahit hindi ka na nga magsalita eh, di ba? Uh, kahit hindi ka na magsalita, ipamuhay mo lang yon, yung tao maniniwala na, eh, totoong may Diyos. <laughs> Totoo na, totoo yung Diyos na pinaglilingkuran ng taong ito. Kasi na, ipinamumuhay, nakikita eh, di ba? Pero kahit anong lalim ng ano natin, kaya nga sabi doon, it requires talaga ng holiness, no? Yung mataas na klase ng holiness, di ba? Eh, siyempre tayo, hindi naman natin, <laughs> hindi naman natin inaano na ganun tayo ka banal na banal, di ba? <laughs> Kaya nga, I give that, I give that, no, yung ano yan, sa mga nasa authority, no, na mag-tackle ng mga bagay na yan, mga kapatid. <laughs> Diba? Anak ko, mag-ingat ka sa mga bagay na wala rito. Hindi matitigil ang paggawa ng iba't ibang aklat at ang labis na pag-aaral ay pahirap sa katawan, no? Sabi niya, mag-ingat ka sa mga uh, pag, sabi doon, sa mga bagay na wala rito. So mag-ingat ka doon sa mga nalalaman mo na hindi naman pinag-aralang mabuti at hindi siniyasat ng mabuti at hindi totoo. Pinakano doon is mag-ingat ka sa mga bagay na hindi totoo, hindi bag- mga bagay na wala sa katotohanan. Iwasan mo. <laughs> Di ba? Yan lang naman ang pinaka-point doon eh. Huwag kang mag ano, wag wag kang basta-basta magpapaniwala. No, dapat always uh, uh, seek for the truth. Doon tayo palagi, mga kapatid. Sabi nga, in all in- inquiries, our end goal is the truth. Ano, ano yung totoo? Uh, sabi doon, ang labis na pag-aaral ay pahirap sa katawan. Totoo yan, mga kapatid. Kasi bakit? Napakalaga, kaya nga sinabi ko sa, sa, sa inyo, mga kapatid, napakalaga ng virtue and moral. Kasi bakit? Kasi uh, hindi mo kasi maku- yung control yung sarili mo eh. May mga tao kasi minsan kapag may nalaman, parang gusto niyang i-share agad, i-share, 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 i-share. No? Nandun yung, yung init eh. Naranasan ko rin yan, yung bago-bago pa lang tayo sa gawain. No, yung uh, uh, bago-bago pa lang tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, talagang pag minabasa ka, talagang kala mo eh, uh, mas matalino ka pa doon sa mas matagal na nang, nangangaral, di ba? <laughs> Di ba? Talagang pakiramdam mo, kailangan, kailangan ipahayag to, kailangan ipahayag to, kailangan ipahayag to, ganito, ganito. Pero minsan nadadala lang pala tayo sa emosyon, di ba? Kaya pasakit talaga sa katawan, no? Minsan di ka na makatulog, no? Nawawalan ka na ng kapayapaan sa buhay mo, yung isip mo, kasi nga parang gusto mo talaga, hindi, hindi, kailangan ng ganito, kailangan, kailangan to, ganito. Tandaan natin, lahat ng bagay may panahon, di ba? Lahat ng bagay may panahon. Pag hindi pa yan panahon, kahit anong ganda niyan, kapag wala ka sa timing, wala sa panahon, useless, no? Walang saysay, walang kabuluhan. Kasi bakit? Kahit anong ganda niyan, kung hindi ang proper venue, hindi, hindi yan yung tamang panahon para sabihin yung bagay na yan, Wala rin, no? Kaya nga tatama yung sabi ng isang attorney, no, na pinapanood ko, mga kapatid, lahat ng bagay may panahon yan. <laughs> Parang kahit yung parang may kailangan mo pigilan yung sarili mo, kailangan mong pigilan, no? Kasi hindi pa panahon para ilabas yan, no? Hindi pa panahon para ilabas yan. Kailangan mong pigilan muna, pigilan. Kasi bakit? Masasayang lang. <laughs> Yeah. Masasayang lang. Kaya kapag uh, tumatagal ka na sa paglilingkod sa Panginoon, uh, yung experience mo eh, hindi ka nadadala sa emosyon mo. Hindi tayo kailangan, doon ginagamit yung, yung utak ba? <laughs> Hindi yung emosyon, di ba? Uh, hindi, hindi ganun. It, it will not works, mga kapatid, na um, maganda. Masasayang, no? Masasayang lang. No? Ayan talaga ang totoo diyan, mga kapatid. Ang labis sa pag-aaral, pahirap talaga sa katawan, no? Kasi, kaya nga kailangan kontrolin natin sarili natin. <coughs> Dapat nandun yung humility. Kasi minsan, pag marami ka nang nalalaman, ang danger dan, yung ano, yung yabang. Yung yabang. Oo, parang masyado nang minamaliit mo yung ibang mga nauna, yung mga matatagal na nangangaral. Minsan ano eh, ano na yung masyado ka nang mayabang ba? <laughs> Diba? Pero ano yun talaga eh. Kaya nga talaga mga kapatid, uh, bago natin kasi ano, eh, unahin kasi muna natin yung morality tsaka yung virtue, no? Yung isabuhay muna natin yung salita ng Diyos. Di ba? Kasi kung uh, hindi pa natin <laughs> sa buhay, hindi pa natin kayang kontrolin yung sarili natin, baka yumabang lang tayo. Di ba? Baka yumabang lang tayo. Kaya nga dapat mga kapatid, the more tayo dapat na, na, na lumalawak yung ating kaalaman, yung karunungan natin, dapat the more tayo nagiging humble. No? The more tayong uh, hindi parang hindi nakikita ng tao na parang ang taas ng tingin natin sa sarili natin, na parang ang dami nating alam, pero yung buhay naman natin wala naman sa ayos, di ba? May, may mga ganun tao minsan, no? Okay, ba mo parang wow, makapagsalita, wagas, di ba? <laughs> Pero kung sisiya, siyate, sisiyasatin naman natin yung mabuhay, wala rin naman sa ayos, di ba? Marami rin naman pala mga tinatago na mga hindi magaganda, di ba? Which is bad yun, mga kapatid. No? Pag naglilingkod tayo sa Panginoon, tandaan natin, walang bagay na lihim na hindi na ibubunyag. Walang bagay na natatago na mapatuloy nating maitatago. Walang bagay na nasa dilim na hindi mahayag sa, sa liwanag. Kaya mga kapatid, ano eh, ito yung ano eh, ito yung kagandahan, no, doon sa gawain, no? Kasi nakano na tayo kasi may may merong may guidance, no, ng ating mga bishop na sabi, sinabi lang din naman sa amin, no, na focus lang doon sa gospel message, no? Pag sinabi mong gospel message, it's all about uh, kerygma, no? It means uh, the life, the death, and resurrection of Christ, no? Doon lang kami, doon lang talaga tayo magpo-focus eh. But about doon sa mga teaching ng church, no? Siguro pag nagkaroon ng pagkakataon na makapag-share tayo sa mga workers formation, yung about El Shaddai spirituality, yung uh, yung symbology and life testimony, no, mas mailalaborate natin yan, mga kapatid, no? Napakahalaga yun eh. Napakahalaga kasi yung uh, dito kasi bakit bakit uh, lumawa lo, lumawak, naging international yung gawain ni Yahweh El Shaddai, yung D W X I P P F I, di ba? Lumawak, maraming uh, country ang inabot kasi dahil sa dahil dun sa El Shaddai spirituality, yung symbology and life testimony. Kasi mas malaking impact ng tao eh, di ba? Na i-relate natin yung salita ng Diyos sa pamamagitan ng buhay natin. Sa pamamagitan ng buhay natin, tayo mismo yung witness eh. Tayo mismo yung nagiging buhay na patotoo, na totoo yung salita ng Diyos. Na ang salita ng Diyos nagbabago ng buhay. Kasi bakit? Binago buhay natin eh. Ang, ang Diyos ang nagpapagaling. Kasi marami sa naglilingkod sa Panginoon, may cancer, no? Inayawan na ng doktor, uh, uh, pinalabasan ng ospital, pero nagkaroon ng kagalingan. Kasi testimony yan eh. Doon nagkaroon kasi ng malaking impact sa tao. Amen? At walang taong pwedeng i-question yun. Kasi bakit? Kasi ano mo eh, uh, based sa experience mo yun. Di ba? Based sa experience po yun, mga kapatid. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito lang naman yung gusto ng Diyos eh, na iparating sa tao eh. Ito yung pinaka-importante eh, na ituro sa tao na ang tao ay matuto, matakot sa Diyos. Kaya nga sabi, fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yung pagkatakot sa Diyos, dito nag-uumpisa yung, uh, yung karunungan, di ba? Ito yung dapat ano eh, ito yung mga talagang kailangan i-share natin sa tao, mga kapatid, yung pagkatakot sa Kanya. Yung tao ay sumunod sa kanyang mga utos sapagkat ito ang tungkulin. Ito kasi yung tungkulin natin eh. Diba? Bilang mga uh, nilikha ng Diyos, ito yung tungkulin natin. Matakot tayo sa ating manlilikha kasi yung pagkatakot sa Kanya, ito yung mag-iiwas sa atin sa paggawa ng masama. Ito yung mag-iiwas sa atin sa paglayo sa Panginoon. Diba? Ito yung mag, magbibigay sa atin ng uh, maganda at makabuluhang buhay. Diba? Sundin ang kanyang mga utos sapagkat ito ang tungkulin natin. Alam niyo, pag sinunod natin yung, yung, yung kautusan ng Diyos, hindi naman ito para sa ikabubuti ng Diyos eh. No? Sinasabi niya yung kanyang kautusan, yung kanyang kalooban, para ito sa ikabubuti natin. Minsan sa tingin natin parang hindi mabuti, pero Sabi nga, my thoughts is not your thoughts, my way is not your way, sabi ng Panginoon. Pero kung, kung titignan natin mga kapatid, sa tingin mo lang yan na hindi maganda. Pero alam ng Diyos, kung susundin natin ito, ito ay para sa ikagaganda natin. Parang katulad sa mga anak natin, pag pinakakain natin ng gulay, o kaya pag pinainom natin ng mga gamot dahil may sakit sila, para sa kanila, ang, ang pakla, parang ang hindi maganda, hindi maganda yung lasa. Pero alam natin, ito yung makakabuti para sa kanila. Ganun din naman yun sa Panginoon, mga kapatid. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay pagsusulit natin sa Panginoon, sa Diyos. No? So tandaan natin, walang bagay na nalilingid, walang bagay na naitatago sa Panginoon. Lahat ng ginagawa po natin, hayag man o lihim, pananagutan po natin yan sa Panginoon. So bilang lalo tayo yun, mga nangangaral ng salita ng Diyos, huwag tayong maghayag ng kasinungalingan. Doon tayo sa katotohanan. At uh, bago nating uh, magpalalim sa mga katuruan, unahin muna natin na isabuhay. <laughs> No? Kasi the more na lumalalim, yung gusto nating ituro, it requires greater or higher holiness, no? Kasi mawawalan ng din kabuluhan, kabuluhan at anong lalim pa niyan kung hindi naman nakikita sa atin ang kabanalan. So yun lamang mga kapatid, God bless sa ating lahat.